Magandang hapon. Kinumpirma ng palasyo na tutungo sa Amerika si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 20 hanggang 22. Ito'y kasunod ng pahayag ni US Secretary of State Marco Rubio na inaasahan niya makabibisita ang Pangulo sa Washington DC matapos ang trilateral meeting kasama ang Japan at Pilipinas sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, inaayos na ang detalye ng kanyang biyahe. Nauna nang ipinahayag ng Pilipinas ang pag-aalala sa planong pagtaas ng taripa sa US sa bansa mula 17 hanggang 20% para sa mga produktong inaangkat mula Pilipinas. Kaugnay nito, bibiyahe rin sa Amerika si Trade Secretary Cristina Roque at Presidential Assistant on Investments Frederick Go para sa naturang negosasyon.
Pero po, confirm, pero po yung ano yung detalye na pag-uusapan, ang DFA na po ang magbibigay sa inyo.
Sa iba pang balita, nakiisa sa pagluluksa si Vice President Sara Duterte sa pamilya ng tatlong Pinoy seafarers na nasawi matapos lumubog ang MV Eternity C sa Red Sea dahil sa pag-atake ng Houthi rebels nitong Lunes. Nagpaabot ng panalangin ng bise kasabay ng paghingi ng hustisya para sa mga biktima at kaligtasan ng mga miyembro ng tripulante na hinahanap pa rin hanggang ngayon. Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa gitna ang 8 sa 21 Pinoy crew habang patuloy pa rin ang search operations. Abangan ang kompletong ulat mamayang 10:45 PM sa Balitang A2Z. Ako po si Stanley Gajete.